Basta tubig, takot ako. Kaya nga hindi ako naliligo.
Ka sa tubig.
Mahal, may sorpresa ulit ako sa'yo.
Sapatos mo na naman.
<laughs> Hindi, surprise to, mahal. Mga kaibigan, surprise nga eh.
Bumili ka ng shoes na naman.
So officially, para sa'yo yan. Pero makikigamit ako. Kasi,
Officially kasi ako magbabayad.
magulo daw. Oh?
Hindi na iligpit ang mga ano.
Ah, okay.
Oh, maraming nakasagabal.
Nakasagabal sa ating pagmamahalan, ano, yung mga ito.
Oh, ang daming plato. Sige, enjoy sa trabaho.
O sige.
Huwag kang ma-stress. Ano?
Okay. Hindi ako mai-stress, mahal. Nag-aalala lang ako, baka tumawag ka sa akin at sabihin mo sa akin na namimiss mo ako.
Ah, ganun pala.
<laughs> No.
Okay.
Baka sabihin mong sinungaling ako. Akong gumagawa nun, mga kaibigan, <laughs> hindi si Mrs. Wow. Ang source ng energy ko ngayon na nagda-diet ako ay ikaw, mahal. Tandaan mo yan. Mga kaibigan, itong sasabihin ko po sa inyo ay pwede po kayong maasar o mainsulto, kaya i-skip nyo muna ito kung kayo po ay yun bang sensitive, no? Kasi bigla ko lang naisip, mga <laughs> kaibigan, na abang Good morning.
Good morning. Kailangan, oo, mag-ingat kami.
Ingat kayo, ha? O, sige.
Ikaw rin, mag-ingat.
Oo, sige, bye-bye. See you later. At tayo na, mga kaibigan, ay syempre, magtimpla tayo ng kape, no? Magtimpla tayo ng kape kasi kung walang kape, mga kaibigan, wala eh. Kung hindi magpa-function yung ating mga brain cells, no? Yun ang ating pangpatalino, no? So, kumusta naman kayo? No? Medyo late akong bumangon. Ah, 7:30 na. My goodness. So ayan, mag-prepare tayo at pasok tayo siyempre sa trabaho. No, nabubulol pa ako, mga kaibigan. So, let's go. Bago ko makalimutan, siyempre, i-prepare natin yung ano, yung baunan ulit natin. No? Mag-prepare ulit tayo ng ating mga kailangan. So, especially sa ano, sa ating kakainin ngayong araw.
Kunin ko kaya. Ay, hindi pa siya hinog. Ah, pwede. Pwede na to. Avocado ang kakainin natin, mga kaibigan. Tapos, yun lang naman. Tubig natin, huwag natin kalimutan. Ah, grabe mga kaibigan, grabe. Ito na yung pangalawang araw na ako'y, ayun, basta. Ako'y, hindi ako maayos mag-isip ngayon. Ah, wala na yung brain cells natin, mga kaibigan. So, ito yung pangalawang araw ng ating diet. At okay naman. Wala naman akong nakikitang problema. Kukuha lang ako ng ano, no? Kuha tayo ng pears. Ito, yung pears. Gustong gusto ko to, mga kaibigan. Pero, may problema dyan ako sa pears na yan, mga kaibigan. Oo. May problema ako dyan. Pag kumakain ako dyan, ay ano, nagtatai ako. Hindi ko alam kung bakit. No? Sinubukan ko ng ilang beses na kumain ng ganyan, talagang ayaw. Ayaw akong mahalin ng pears na yan, mga kaibigan. So, ayan. Oh, sorry. Mag-prepare tayo ng ating babaunin. No? Pagkatapos nating nag-prepare ng ating babaunin ay tara, magtrabaho na tayo. Ano? Tapos, uwi ulit tayo. At hindi ko pa alam kung ano yung gagawin natin. Huh? Basta. Siyempre, sana samahan niyo ako, mga kaibigan. No? Baka may plano si Mrs. mamaya. Let's do this. Mas maganda yung panahon natin ngayon, mga kaibigan, pero mas malamig. <laughs> So walang ulan, walang ambon, pero mas malamig ngayon, mga kaibigan, no? Kaya yung suot natin, mga kaibigan, ay kasing kapal ng mukha ko, no? So, buti na lang medyo mas makapal yung sinuot natin. Kasi kahit ganun ay ano, nanginginig pa rin ako. <laughs> Ay nako, jeb, jeb, jeb. Up. Up. Nandito ako ngayon sa school ni Liam. Kailangan sunduin ko si Liam, mga kaibigan. No? Dahil maaga silang na-dismiss ngayon, kaya yan, sinundo natin at si Mrs. ay nandun pa sa ano, trabaho. Hindi pa siya pupwedeng magsundo, kaya yon. Nandito kami at on the way na po tayo sa bahay. Whew! We are home again, mga kaibigan. Ang oras na po ngayon ay O ayan. Mag-aalas 12 na ng tanghali at syempre yung aking baon mga kaibigan ay inuwi ko na rin. Ay naku, nakalimutan ko na ano, na magsusundo pala ako. Na ipaalala lang ni Mrs. kanina ano, na ano, magsusundo tayo. So, nagbaon pa ako. My goodness. So, dito ko nakakainin yung ating baon. Nakalimutan ko talaga. Oh. Yung baon natin kanina. Yeah. Si Liam naman ay kumain na. Tapos, siguro kakain ulit yan pag dating ni Mrs. No? Ay, parang ano tong avocado natin? Ah! Ah. Di ba? Di ba? Di ba mga kaibigan? Uy, hindi siya hinog. Parang sira. Ah, sira ito. Sayang naman to. Inamag siya. My goodness, sayang naman yan. So ayan, unfortunately, sira yung ating kakainin. Ito lang kakainin natin. No? Sayang naman yung avocadong yan, oh. Nasira tuloy. Ay, nako. Ang sarap. No? Ang sarap kumain. Hihintayin muna natin si Mrs. bago ako babalik sa trabaho mga kaibigan. At makulimlim na naman ang panahon, my goodness. Ano ko, tingnan natin baka gumamit na ako ng sasakyan pabalik. At pauwi mamaya. No? Let's eat mga kaibigan, kainin natin to.
Ay, nagulo tayo.
Ay! Nagulo daw yung ayan natin.
Oo, magulo sa atin.
Magulo daw. Oh?
Hindi na iligpit ang mga ano.
Ah!
Oh, maraming nakasagabal.
Okay. Nakasagabal sa ating pagmamahalan, ano, yung mga ito.
Marami. Oh, ang daming plato.
Oo.
Ay, nako.
So grabe, itong carrots din, nakasagabal sa ating pagmamahalan yan.
Oo.
Ba't andito tong carrots na to?
Para kay Goldie.
Nag-dry. Ay, para kay hamster.
Oo.
Kamusta ka naman, mahal?
Mabuti. Ayan, umaambon na sa labas. Maglalakas ang hangin.
Oh.
Oo.
So, mag-ano lang ako ngayon, mag-car-car na lang ako ngayon.
Magkar. Akala ko kuha ka ng payong. Pwede rin naman.
Ah, pwede, yung payong.
Oo.
Hindi, parang tinatamad rin ako. Wala akong source of energy, mahal. Alam mo, mahal, ang energy ko lang, ang source ng energy ko ngayon na nagda-diet ako,
Hindi. Oh. Mm.
ay ikaw, mahal. Tandaan mo yan.
Okay.
Tandaan ko.
Oo, tandaan. <laughs> Kamusta naman?
Mabuti.
Oh, malamig sa labas. Ano? Yung hangin.
Oo, malakas.
Malakas. <laughs>
<laughs> Ay, nako.
Oo. Ay, nako. Oh.
Okay.
Oh, sige. So,
Oh.
hindi mo ako ma-miss. Pag, alis lang naman ako, tapos babalik rin ako. Baka ma-miss mo ulit ako, tawagan mo ako at umiiyak ka. Na-miss mo ako. <laughs> So, ayan mga kaibigan, let's go! Nandito na si Maria, ang hinihintay natin, ha? Para may kasama si Liam. Ubusin ko lang tong kape natin mga kaibigan. At yun, let's go back to work mga kaibigan, no? Sarap.
Hmm?
Mahal?
Ano?
Parang ayaw kong magtrabaho.
Dito ka na sa bahay.
<laughs> Hindi. Hindi po pwede yan, mahal. Kailangan magtrabaho ako.
Bakit?
Ang grabe naman ang amoy nito. Oh, yung tashki na sopas.
Oo.
Ay, grabe.
Masarap yan.
Oh my goodness.
Masarap.
Oo. Ay, nako. Tapos yung timpla mo pa.
Parang maalat yung pang ano ko.
Hindi. Hindi na.
Sandali, tikman ko nga.
Oo. So, ayan.
Kuha ko ng kutsara.
Alis na ako, ano? Kanina pa ako nagsasabi, <laughs> alis na ako.
Anong oras na? Late ka na.
<laughs> Hindi ako malilate. Alauna, nandun ako. Eh, siyempre, magsasakyan ako, oh.
Masarap.
Ay, wala na, oh.
Bakit?
Umuulan na, mahal. Wala na.
Ambon lang yan.
Sabay. <laughs> Parang takot.
Hindi naman malakas.
Alam mo naman, mahal, basta tubig, takot ako. Kaya nga hindi ako naliligo.
Takot ka sa tubig.
Once
Eh, palagi ka naman nagsiswimming nung bakasyon.
ibang ano yun, ibang tubig yun. Pero pag yung mga ganun-ganon na tubig, ay siyempre, takot ako. <laughs>
Takot ka. Sige.
Mga kaibigan, tinatamad ako magtrabaho pero kailangan magpaalam ako kay Mrs. at bago ako oo, magkita tayo mamaya, ano?
Oo. Magkita tayo mamaya. Oo.
At,
Okay. Sige, enjoy sa trabaho.
oh, sige.
Huwag kang ma-stress. Ano?
Okay. Hindi ako mai-stress, mahal. Nag-aalala lang ako baka tumawag ka sa akin at sabihin mo sa akin na namimiss mo ako.
Ah.
<laughs> No.
Ganun pala. Okay.
Baka sabihin mong sinungaling ako. Akong gumagawa nun, mga kaibigan, <laughs> hindi si Mrs.
Alam na nila yung reaction ko.
Ano? Oo.
Alam na nila kung totoo yun o hindi.
<laughs> Oo, ay abong kalokohan.
Di ba?
Oo, sige, mahal.
Oo, sige.
Babu, bye-bye.
Bye-bye.
Ay, hindi. Siyempre, i-kiss ko pa si mahal.
Okay.
Ganito na naman yung weather natin. So, yun. Uulan daw mamaya ito. At ang lamig pa. Kaya sabi ko, parang tinamad akong ano. <laughs> Tinamad akong maglakad mga kaibigan. No? So, hindi lang yan. Naranasan nyo na ba mga kaibigan yung paminsan-minsan ay talagang tinatamad tayo kahit na anong bagay ay ayaw natin gawin? Kumbaga ganun ba? No? Grabe. Ewan ko ba? Siguro epekto ng ano to. Wala akong so, ano bang tawag niya doon? Pagkain sa katawan. Yung sustansya ng pagkain sa katawan. Nutrients ba mga kaibigan, no? Tama ba yung mga sinasabi ko? So, yan mga kaibigan, yun. Magtatrabaho tayo at siguro mamaya, no, mga kaibigan, kung hindi maglalaba at magbabakyum si Mrs. ay yun. May pupuntahan tayo mamaya, maggrocery siguro kami mamaya. O kaya ako lang siguro, depende, no? Siyempre pag may ginagawa si Mrs. ay yun. Huwag natin siyang disturbuhin, no? Ay, ako, inaantok po ako mga kaibigan. So, let's go to work. Kuha lang tayo ng prutas mga kaibigan. Prutas, banana. Kailangan natin ng banana. Ito. Wala, ang titigas ng avocado nila. Baka masira ulit to. Ito na lang mango. Ay nako, umuulan na naman. 16 euro. Grabe, ang mahal naman pala ng ano ngayon ah. Yung mga prutas at saka kaunting prutas, kaunting vegetable lang. 16 euro na. Pakita ko sa inyo ha. Ayan. Oh, ito yung paborito ni na Mrs. Kiwi, banana, pipino, kamatis, mangga at saka yun, clementine. No? Mga kaibigan, itong sasabihin ko po sa inyo ay pwede po kayong maasar o mainsulto, kaya i-skip nyo muna ito kung kayo po ay yun bang sensitive, no? Kasi bigla ko lang naisip mga <laughs> kaibigan na habang ako po ay nagmamaniho, ayan, pauwi na po tayo mga kaibigan, ay yun, biglang pumasok sa isip ko mga kaibigan, no? At sa ito po ay yung katanungan na bakit kaya yung mga pangalan ng ating mga sexual organs, no? Ay yun bang ang papangit?
No? So, ba't kaya ganun mga kaibigan, no? Halimbawa, yung ating penis, no? Kasi official naman na pangalan niya ni penis, oh, no? Bakit kaya sa atin na titi o kaya yung vagina, no? Bakit kaya pekpek o kaya puke, di ba? Bakit kaya ganun, no? Oh, tapos penis, tapos vagina, bakit kaya ganun ang sasagwa ng ano? Para sa akin masagwa pakinggan, no? Kasi medyo sensitive rin ako <laughs> sa mga ganyan. Ay nako, Jeb. Kalokohan mo, Jeb! Ay nako. So, meron bang nakakaalam sa inyo mga kaibigan kung bakit nila ganun ipinangalan yung mga ano natin, yung mga organs natin? Ba't kaya hindi nila palitan ng ano? Halimbawa, Johnny or yung vagina naman ay halimbawa, Ivana or Isabella. O, di ba? Di ba? Ang mas anong pakinggan eh? Mas ano ba? Mas hindi siya masagwa, di ba? Kaysa yung ano, kaysa yung yun nga po, yung mga masasagwang pangalan na yun na sinabi ko kanina, no? So, mga kaibigan, tanong ko lang naman, no? Kung may nakakaalam po sa inyo, paki-comment ninyo kasi curious lang ako kung bakit ganun yung mga pangalan na kinuha nila. Halimbawa, ba't kaya oh, yung Michael, oh, Michael, oh, di ba? Mas magandang pangalan kaysa yung Titi. <laughs> Diba? Ay, nako, Jeb. Okay. <laughs> Ito pa mga kaibigan. <laughs> Yung vagina. Oh, di ba? Imbis na ganun, o kaya pek-pek, syempre, mas maganda kung halimbawa, Maria Isabella. O, di ba? Di ba ang ganda pakinggan? Oh. So, yun lang, tanong lang mga kaibigan. <laughs> Na-traffic tuloy ako, oh. Oh, sige. Andar, andar. Ay, nako. Tapos dito naman ang traffic. Oh. Ay, nako mga kaibigan. Ay, pati doon traffic, oh. Ay, hindi. Konti lang naman yung ano, sasakyan. Tara na. Umuwi na tayo mga kaibigan.
Ah, mga kaibigan, ay, grabe, grabe naman to mga kaibigan nitong asawa kong ito. Oh. Kita nyo yan? Ha?
Bakit?
Ang talagang pinanindigan na ano, mag-ano siya. Maglilinis ng bahay.
O, kasi kailangan na. Grabe na.
Grabe, grabe na. Okay, sige. O ito, pasalubong ko sa'yo, mahal. Oh. Mahal. Mm.
Mabuti at bumili ka.
Mabuti. Mabuti at bumili ako. O, sige. Mahal, may surprise ulit ako sa'yo.
Sapatos mo na naman.
<laughs> Hindi, surprise to, mahal. Mga kaibigan.
Bumili ka ng shoes na naman.
Surprise nga eh.
Eh, sinusurprise mo naman palagi ako sa sapatos na masikip.
Sa sapatos, oo. Kagigising lang natin mga kaibigan ito. Nag-exercise ito. Kaya parang, ano, pagod na pagod. Ay, ikaw pala ito. Para sa ito talagang surprise ko para sa ito, mahal. Galing sa aking puso yan. Dahil alam mo naman, mahal na mahal kita, mahal. Kaya nag-surprise ako sa'yo. No?
Hindi sapatos ito kasi masyado nang maliit.
Masyadong, masyadong maliit. Kaya nga surprise eh. Oh.
Ay, nako.
Oh, sige. Basta i-open mo lang, mahal. Kung ano yung nandyan. Excited na akong makita yan, mahal.
Para sa'yo. Gagamitin mo.
<laughs> Oh, ayan. <laughs>
Ano ito? Wire para sa TV?
Para sa TV to.
Ah, para kay Uma.
Para sa, oo, kay mama to. Oh, oh, di ba?
Oo.
So, ayan. Oh, yan ang surprise ko kay Maria.
Cable.
<laughs> Cable. Oh, di ba?
At ito, ano to?
Oh.
Ah.
Yan talaga ang surprise ko talaga sa iyo, mahal.
Para sa tenga.
Para sa iyo talaga yan. Kasi nakita ko si Maria, mga kaibigan, meron siyang ginagamit na yung pinakamura na mas mura pa sa mura.
<laughs>
Oo. Tapos parang ano yung sounds? Baka oh, sa Italy.
Na-try mo na ba? Oo.
Oh, di ba?
Buksan ko na ah.
Oo, na ano siya, na trinay ko, doon nga ako nag-i-edit eh, parang nasiraan na ako ng pandinig.
Ah.
Oo.
Iregalo mo sa akin. Tapos gagamitin mo, ganun.
<laughs> Paminsan-minsan lang.
<laughs> Parang sinabi mo kasi na, oo, order, ano,
Oh,
para gamitin ko rin, sabi mo eh.
hindi, ano lang, alam na, ano naman yun eh.
<laughs>
Paminsan-minsan, pahihiramin ko naman, di ba?
Ah.
Oh, tingnan nga natin. Di ba na ano mo na ano, maganda daw ang sound, wala?
Oo, na maganda daw ang sound.
Oo. Pero ano, wireless ito or ano?
So, oo, tingnan natin. So, officially, para sa'yo yan. Pero, makikigamit ako. Kasi,
<laughs> Officially kasi ako magbabayad. <laughs>
<laughs>
Kaya official, diba?
alam mo naman, mahal. Saan ako kukuha ng ano, ng pambayad? Alam mo naman, walang wala akong pera.
Oh, baliktad pala. Pang ganito ba?
Ikaw? Oh my goodness.
Ah.
OMG. Ay, aba, aba.
Oh.
Ganun pala yun.
Ah, ganito pala.
Oo. Ay, nako.
Eh, ano ito? Charger.
Ay, di, sa'yo pala yan. Tignan mo, i-ano mo.
<laughs> Hindi ah.
<laughs> Tignan ko lang.
Sige, sikan.
Tignan ko lang naman. Aba, aba, aba. Ah, ganun pala yun.
Ah, pwede pa ding isaksak sa normal.
Oo.
Ano? Huh?
Saan?
Pwedeng wireless, pero pwede ring isaksak. Ano? Kasi may ganito eh.
Hindi ko alam kung ano yan.
Di ba ito ang isasaksak sa ano? Sa
Ah, oo.
Oo. Maganda kapag ano, ito yung pang-charge.
Charger yan. Ah, oo. Yan yung pang-charge.
Oo. Maganda kasi pwedeng i-ano pala.
Oh, sige.
Hindi yung wireless.
I-test mo.
Anong itis ko? Eh, wala na pang ang ano, hindi pa connected.
Hindi kung comfortable.
Kung bagay sa akin.
Oo. Kasi pag hindi comfortable, hihiramin ko. Always na hihiramin ko. <laughs>
Hindi na kita naririnig.
Hindi mo ako naririnig.
Hindi.
Yung ano siguro, yung bass. Oo, maganda yung bass niyan pagka ganyan.
Anong bas hindi na naka-on eh. Hindi na kita marinig.
Hmm?
<laughs> Kadi.
Hmm? <laughs> I-try ko lang.
Try mo na.
Kasi, hindi.
Ag-adjust itang automatic.
Ah, ito? Oo.
Ikas di mamutubuyo doon. Adi nga pababa.
Ah, ay, maganda.
<laughs>
<laughs> Maganda siya, mahal. Ay, nako. O, di ba? O.
Talagang maganda yan. Ano naman?
Oo. Mm-hmm. Di ba? O, di meron na tayong ano. Ah, meron ka na ba?
Meron ka nang gagamitin sa pag-e-edit.
Eh, meron ka na palang ano. Hindi ko i-edit ito kasi baka masira. Pagka, ano. <laughs>
Ay, si Liam siguro number one manggamit dito.
Manggamit niyan. Hmm?
Nako.
O, ayan. So, kontento ka?
Oh, mabuti at binili mo or in-order mo ito. <laughs>
<laughs> Ako naman ay in-order ko lang naman.
Para may gagamitin tayo, ano?
Siyempre. Oo. Siyempre yung iririgalo ko sa'yo yan, in-order ko yan.
Okay. Okay.
Pero ikaw ang magbabayad.
Ah.
So officially, ikaw yung may-ari niyan, pero
Gagamitin mo ba?
hihiramin ko lang, di ba?
Ah.
Ganun lang naman yan.
Okay.
So ayan mga kaibigan,
Yun ang aking regalo.
yun ang aming <laughs> At yun, hanggang dito na lang yung vlog natin for today. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye-bye.
Ladies and gentlemen.